Hi mga kasolid! Welcome back to my channel. Ito si Arnel, Arnel Reaction and Travel. So ito guys, meron tayong reactionan na eightieth birthday ni P R R D sa buong mundo ito guys ha, at sa buong Pilipinas ay nakiselebrate sa eightieth birthday uh, eightieth <laughs> birthday ng ating uh, nating Pangulo na si P R R D. So ayan guys, uh, bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please consider to subscribe and click uh, notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload ng mga video. So ayun guys, uh, magre-reaction tayo dito sa mga naganap na mga rally sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So ngayon guys, ang, ang papanoorin natin ngayon ay yung rally doon sa Davao. Grabe, uh, dinaluhan ng mga uh, taga-suporta ni P R R D dyan sa Davao City. Parang EDSA na to guys, sa dami ng tao. So panonoodin natin guys itong video to mula sa isang uh, sa isang uh, vlogger ngayon na nandun sa Davao. So ito guys, panoorin natin.
Sa pagselebrar sa birthday sa atong pinalanggang mayor at pinalanggang presidente.
So isa lang ibig sabihin dito guys ay talagang napakarami ang taga-suporta ni P R R D kahit sa labas ng Pilipinas o sa ibang bansa guys ay nagkaroon na rin ng rally ngayon uh, bilang selebrasyon ni uh, P R R D sa kanyang birthday. So lahat pati mga O F W guys. So abangan ang iba pang mga videos guys ng mga rally sa iba't ibang bansa. Yan. So ayun guys, no, uh, kita nyo naman, di ba, ang daming ang, da, ang daming tao. So ano na ang ating uh, pangulo ngayon, hindi pa rin ba siya natataranta ngayon sa dami ng tao? Kahit sa Manila ay nagkaroon na rin ng mga rally. So gagawa din natin ng reaction guys kung ano ang masasabi nyo, kung ano ang masasabi nyo sa uh, ginawang selebrasyon ng birthday ni P R R D. Yan, kung, kung pro Marcos kayo, okay lang, walang problema guys. Uh, sariling opinion niyo yan, o mga, uh, mga solid Duterte dyan, ayan, paki-comment na lang sa baba guys kung ano ang magiging reaction ninyo sa naganap na rally ito. Kung kayo ay nandun sa rally sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, ayan, kung, kung mapapanood nyo ang video to guys, ay huwag nyo kalimutan mag-like at mag-comment sa baba. And kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-click na rin ang subscription button. So ayan guys, para uh, maraming salamat sa suporta ninyo sa aking uh, channel. Panoorin natin ulit guys.
Tawagin nato ang ato ang distrito. Walay lain kundi ang Second District! Bongga nga selebrasyon! Panahon! Ato na ka sa akong pinakaduha distrito! Kani! Atong paminaw karon kung sa kahugyaw karon ang Distrito!
Grabe ang daming tao, no? <laughs> Grabe ang taga Davao, solid na solid talaga. Kaya sabihin natin mayroon pa rin dyan mga taga Davao talaga dyan na kung konti lang naman sila dyan, sabihin natin sa one hundred percent ay nasa ten or fifteen percent ang hindi uh, talagang solid na taga-suporta ni P R R D. Pero sa ganung pagkakataon guys, hindi na to about tungkol kay P R R D, tungkol nito about sa Pilipinas.
Kamaayo diri sa atong nasod.
Siguro mga senador dito kabahan na sa darating na halalan kasi April na guys, malapit na. Isang buwan na lang, mag-election na.
Sa atong nasod, walay lain ang ato ang pinalanggang presidente Rodrigo Roa Duterte! Usa ka amigo, usa ka leader ug usa ka amahan sa katawhang Pilipino. Ako diay si Alex, I'm one of your voices karong gabiuna o karong hapuna. Maayong hapon sa tanan. Ako po si Melanie and uh, kauban ang atong mga maanyag na host, of course, naami dinhi para sa inyo kay magtimpaya ta sa selebrasyon sa birthday, of course, sa atong pinalangga P R R D. So be with us, okay? Kabalo ka ato dahil Kuya Alex, nag-host ka atong araw ng Davao. Ang tao nagbaha, pero karon naglunod. Grabe! Grabe! And
Dili lang kana, we are joined by eighty-five, more than eighty-five actually, a total of provinces, cities.
So yun na nga mga kasulid. So ayan, napanood na natin ang video dito sa rally sa Davao. Ayan guys, ano masasabi nyo? Paki-comment na lang sa baba kung nagustuhan nyo ang uh, iti, uh, selebrasyon ng birthday ni P R R D na kasalukuyan ay nasa The Hague siya ngayon, at sa The Hague din Netherlands ay meron ding rally doon na ating mga kapwa O F W na nandun sila na nakiselebrate sa birthday ni P R R D. So ngayon guys, paki-comment na sa baba kung, na, kung nagustuhan nyo ang uh, video to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, paki-consider, paki-click ang subscription button at i-click na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod na mga video. Maraming salamat mga kasulid at laging mag-iingat. Bye!